<laughs> Tara mga solid Duterte, halika kayo dito. Mag-ingay tayo. Natawa lang talaga ako dito sa ano eh. Dito sa B B M Alyansa. Ah, nangangampanya sila sa Antipolo. Parang nangyari, parang siya ang tatakbo ng ano, ng senador. Dito, pakinggan natin yung mga sigaw ng tao at pakinggan natin kung ano ang uh, reaksyon niya. Ito. Sandali lang. Ang sabi, libo-libo ang mga tao na dumalo sa pangangampanya nila. Ayun o, libo-libo daw. Napakakunti lang naman yan. Sus, nasa loob lang ng grandstand, samantalang sa atin mga D D S, milyon, milyon, di ba? Tingnan na o, panoorin natin. Pakinggan natin yung sinasabi ng mga tao.
Want to buy and ship goods from the U S?
Dali lang, ah, may ads.
With My U S, it's easy. Start by signing up for your
Well, papaalala ko lang po sa inyo, hindi po ako kandidato, baka ako mahalal ng senador, ha?
Oh. <laughs> Parang siya na tumatakbo ng senador. Oh.
Ito po ang ating mga sa, sa senatorial candidate po.
Oh, ayan.
Maraming maraming salamat po. At uh, naka, nakarating po kayo dito sa ating kaunting programa para po ay uh, mapakilala at maipagmalaki po namin ang aming kandidato para sa Senado. Ay, ngunit ay, palagay ko po, hindi pa po masyadong kailangan mangampanya dahil alam niyo naman po, kilala niyo naman po itong mga magagaling at magigiting na kandidato natin para sa susunod na
Bakit siya ang nangangampanya sa mga tao? Eh, hindi dapat siya ang mangampanya dahil hindi naman siya ang tatakbo. O, di ba? Tapos sabihin niya, hindi po ako ang tatakbo bilang <laughs> senador. Pero siya nangangampanya. O, anong ibig sabihin doon?
<laughs> Ay nako, natawa ako dito. Natuloy natin.
Halalan. At ako po ay napakadali pa para sa akin na mangampanya para sa ating mga kandidato dahil kilalang kilala naman, kung kikilatisin po natin, isa-isa yan. Lahat po yan starring, ika nga, kung uh, kumbaga sa sine. Lahat po starring, hindi lang
Oh, starring daw, mga artista pa. Ang lulupit ng mga kandidasi niya. Mga artista. Starring. Kung sa Bisaya, starring mga kauban ng mga kuan, mga gabi, mga karlang, aging. <laughs>
po yung ating mga superstar na mga artista, kung hindi lahat po ng kandidato para sa senador. Ay ngayon, itong mga magagaling na grupo na itong magaling na grupo na ito, pinagsama-sama po natin. Lahat po ng
Ang lupit, magagaling daw. Pag sinamagsa, pag pinagsama-sama daw ay talagang sabog lahat. <laughs> Lahat sila sabog.
pinakamagaling at pinaka pinaka mabuti at pinaka masipag na mga nagsiservisyo publiko sa lahat ng larangan ng politika ay nandito po sila. Kaya uh, ako po ay napakapalad dahil napaka naging madali po ang aking trabaho na maikampanya ang ating mga kandidato. Dahil po, napalad din ako dahil iniisip ko po kapag nahalal po lahat itong kandidato ng alyansa ay napakapalad ko bilang Pangulo na sila po ay aking kasama, sila po ay aking kabalikat sa dami ng ating gagawin. Nakita niyo naman po yung video. Lahat ng malalaking programa, hindi lamang para sa, sa Rizal, kundi hanggang sa buong Calabarzon po ay kasama po yan. Eh, para matapos po natin yung mahalagang programang yan, kailangan na kailangan ko ang tulong ng ating mga senador. Kaya po, nandyan, kailangan ko po sila dapat mahalal talaga sa Senado. Madali naman po nga makita kung bakit dapat sila ay ilalagay natin sa Senado. Ang katotohanan, marami po sa kanila ay naging senador na. Naging senador na si Senator Cayetano, naging senador na si Senator Lacson, senator na si Senator Lapid, Senator Pacquiao, Senator Revilla.
Nako. Ayan na naman si Pacquiao. <gasps> Si Revilla, isa pa. Zero bot, zero bot, zero bot tayo. Mga solid days. Zero bot. <laughs> O kayo, sige. Mag-comment lang kayo dyan mga boss kung ano masasabi nyo.